Ayan, pangwa kami labog diyo ah. Ano kayang tawag nito sa ano no? Sa Tagalog. Hello guys, nanguha kami ng labog dito sa amin. Yung pampaasim, yung dahon ng asim.
Ano to? Ano tawag? Oo, ano gid man tawag sining labog?
Mm, may ano, may words man aguro sila sa ila to, yeah.
Mm.
Yung ayan oh. Ilagay namin sa niluto. Pwede mo siya i-ano, ilagay sa pag nagpapaksiw ka, kunwari walang suka, ayan, pwede yan. Kasi maasim naman talaga siya eh. Ayan, nandito kami sa malawak na kalupain. <laughs> Ayan. <laughs> Ang ganda, green green talaga dito guys. Ayan, oh, may mga, pero may mga bulaklak din sa mga paligid. Ayan. Nasa na. Tapos ito yung gabi na yung dating pinagkauso-uso nga. Um, nandito ang napakarami. Model sa gabi. Model. <laughs> Ayan oh. Tapos may bulak siya. Ayan, kulay yellow.
Amo na lang amo na lang ning yellow nga bulak nining.
Ting! Mm, yellow. Yellow ang gusto niya eh, di ba?
Mm.
So, ayan guys.
Damo na siguro.
Damo na na.
Mm.
Pag gusto nyo ng gabi. Ayan. So, marami pa dito mga puno ng langka. <coughs> Excuse me. Yan, mayroong bunga yung langka nila. Inanuhan nila ng sako.
Mari oh.
Ay, oo. Andyan na sa ano.
Mm.
Para lang sa may lupa. Ay, oo.
Tiga pa.
Ayan, o, puro mga langka yan. Ang laki, oh. Ayan. Ara pagali, oh, oh, ito. Yan, churang sili.
Laya, laya na ambi ang dagko-dagko. Laya na.
Oo, ay, ay.
Aras dalo may ano may ara may dupres kas dalo. Aras dalo na.
<laughs> Ito lang yung ano. <laughs> Pero ito, oh. Pwede na tumatanim yung ano niya. <clears throat> Yan, may mga manok. Yan, ganito dito yung mga buhay. Yung buhay namin dito sa probinsya. Yan. O, diba? Ang ganda ng kulay. Oh my God.